Magandang araw mga kabukid. Update tayo sa bukid na minomonitor natin kay Sir Jesse Santos dito po sa Natividad, ano? Nueva Ecija. Ito po ay L P nine three seven variety, sixty-five days old. So maaga pong nagsapawan ngayon yung mga palay natin, ano? Uh, dala na rin siguro ng uh, panahon, ano? Lahat po, nagulat nga po ako dahil um, supposed to be ay uh, nagbubuntis pa lang po ito. Ma- magpreparasyon para paglabas ng buhay. So ngayon, lumabas na po siya lahat. Ito po'y tanim ng December five. So sixty-five days old po siya ngayon dahil tayo po ngayon ay February ten. Ayan mga kabukid. So far yung kanyang puno, oh, okay naman. So, nagpupumilit pa lumabas. No? Ito po ay nagamitan po natin ng ating Miracles Foliar. Nagamitan din po natin to ng ating uh, Activator at Farmer's Friend. Yung ating mga biological inputs. No, pinabira po natin to five days ago ng Miracles Foliar. Para kita nyo naman, nagpupumilit pang maglabasan yung uh, ilalim, ano? Hmm, dahil pang lumalabas dahil po sa foliar natin yan. So far maganda kahit uh, zero forty-six. I'm sorry, wala po tayong pinagamit na forty-six zero zero dito. sixteen twenty lang po mga kabukid. But still good, no? Six, ang nagamit po natin dito mga kabukid ay bali anim na bag lang po sa isang ektarya. Dosin bag lang po ito. Hindi na po ako rito nagpa top dress. I'm sorry, nagpa uh, basal, no? Side dress, top dress lang po tayo. Tatlo-tatlong bag lang po, no? Pero maganda naman ang kinalabasan mga kabukid, oh. Maganda naman ang kinalabasan niya. Pinatipid po natin yung ating butihing kliyente rito. So mayroon pong tama ng stem borer. Hindi maiwasan talaga. So yun lang po. And God bless po mga kabukid.